Mga idol at kabayan, breaking news! Israel tinamaan ang Iranian S-300 Air Defense System. Ipinakita ng open source at kinumpirma ng isang opisyal ng Amerika na tinamaan ng Israel missile ang air defense system ng Iran nang hindi na-detect. Itinanggi man ng Iran ang kanilang kahinaan at palpak na depensahan ang kanilang lugar. Nagpapakita lamang ito na mas advanced ang mga teknolohiyang ginagamit ng Israel at Amerika kung ikukumpara sa kanila. BrahMos missile dumating na sa Pilipinas. Nagbigay pugay naman ang Prime Minister ng India sa kanilang tagumpay sa pag-deliver ng unang batch ng pinakamalakas na missile system ngayon sa kasaysayan ng Pilipinas, ang BrahMos Supersonic Cruise Missile. Aba, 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 alam niyo ba mga kabayan na missile system ang dumating sa bansa at mas nauna nang na-deliver ang ground-based system? National Security Council sinabi na kayang tamaan ng BrahMos missile ang mga banta pag pumasok ito sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Mga Chinese student daw na dumagsa sa Cagayan at Tuguegarao, kumukuha ng mga master degree, ngunit hindi naman sila nakakapagsalita ng Ingles. Ano kaya ang pakay ng mga ito sa Pilipinas? Dapat na ba silang paalisin sa bansa? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Matapos itanggi ng Iran na nakapasok ang missile na inilunsad ng isang eroplanong mandirigma ng Israel sa kanilang teritoryo, agad na naglabasan sa social media ang patunay na naging matagumpay ang Israel sa kanilang pag-atake sa Iran. Ayon sa isinagawang imbestigasyon ng mga open source at kumpirmasyon mula mismo sa opisyal ng Amerika, ang ginawang pag-atake ng Israel sa isang Iranian airbase sa Isfahan ay tinamaan ang pinakakritikal na air defense system ng Iran. Tinamaan ang isang S-300 Strategic Surface-to-Air Missile Battery na siya sanang magpoprotekta sa nasabing airbase. Noong ika-15 ng Abril, makikita sa kuha ng satellite na nakapalibot ang mga sistema ng S-300 Air Defense System. Pero ayon sa larawang kuha mismo sa satellite noong ika-19 ng Abril, taong kasalukuyan, dito na makikita ang pagkakaiba. May tinamaan dito at nawala na ang iba't ibang sistema ng naturang S-300 Air Defense System ng Iran. Dagdag pa ng isang opisyal na nakipag-usap sa isang pahayagan, sinira ng Israel missile ang Iranian Air Defense System nang hindi man lang ito nadedetect. Ganyan ka-advanced, high-tech at kalakas ang mga teknolohiyang meron ang Israel at Amerika. Sa wakas, dumating na sa bansang unang batch ng mga BrahMos Supersonic Cruise Missile na binili ng Pilipinas sa India. Ayon sa mga larawan at video, kumpirmadong isinakay ang mga ito sa isang C-17 Globemaster III ng Indian Air Force. Dagdag pa dito mga kabayan, kung nagtataka kayo bakit missile at missile launcher lamang ang dumating at nasaan na ang ibang ground-based system nito. Ayon sa source, ang ibang sistema nito ay na-deliver na ng mas maaga ng taong ito.
Nagbigay pugay naman ang Prime Minister ng India sa kanilang tagumpay sa pag-deliver ng unang batch ng pinakamalakas na missile system ngayon sa kasaysayan ng Pilipinas, ang BrahMos Supersonic Cruise Missile.
BrahMos missile को भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और आज जब मैं यहां भाषण कर रहा हूं ना, इसी समय हमारा BrahMos missile विदेश जाने के लिए, सप्लाई के लिए, डिलीवरी के लिए थोड़ी देर में चल पड़ेगा। इस मिसाइल का पहला बैच आज Philippines जा रहा है। मैं सभी देशवासियों को इसकी बहुत बहुत बधाई देता
Malaki ang maitutulong ng mga BrahMos missile system sa depensa ng Pilipinas dahil isa ito sa itinuturing na pinakamabilis na cruise missile sa mundo. Itinuturing ng India na ito ay isang game changer sa kasalukuyang Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang pagkakaroon nito ay magbibigay ng kakayahan sa Pilipinas upang labanan at depensahan ang patuloy na pagiging maagresibo ng China sa South China Sea o West Philippine Sea. Mas mapapalakas ng Pilipinas ang depensa nito sa mga baybaying lugar. Ayon sa National Security Council, ang BrahMos missile ay kayang tamaan ang target kapag ang mga banta ay pumasok sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas.
Kasi sa mga hindi po nakakaalam, ito pong BrahMos missile na ito ay may bilis na Mach 2.8.
Ano ibig sabihin nun? Mach 2.8.
<laughs> Ang ibig pong sabihin, almost thrice the speed of sound, no?
Wow.
Which is 3,000 <laughs> 3,400 kilometers per hour, no?
Habang nagsasalita tayo, nandun na siya. Yun na yun. Oh. Oh, wow.
At ang gagamit po nito ay ang Marine Coastal Defense Regiment natin. So magkakaroon na po tayo ng tatlong batteries ng cruise missiles na ito, and this is part of Horizon 2 of the AFP Modernization Program.
Oh.
This is the first export of India of this particular missile.
Okay.
So alam mo kami po sa security sector, in particular our Armed Forces of the Philippines, we're very excited kasi this means na we have three batteries na pwede nating ilagay in strategic locations of the country kung sakasakaling may gustong lumusob sa atin.
Wag naman po sana.
Sakasakali lang, ang tawag po dyan ay credible defense posture.
Oh. Okay.
This sends a signal to the world That we have enough assets to protect our country and ensure the territorial integrity of the Philippines. Yung Horizon 2, yung Horizon 3 natin ay rini-adjust natin ng Department of National Defense para nga makatutok tayo sa territorial defense. So mga kababayan, yun atin pong shore-based anti-ship missile system, ang BrahMos, ay within this first quarter of 2024 ay will be fully delivered by the Indian government.
Mga Chinese student na dumagsa sa Cagayan at Tuguegarao, kumukuha ng mga master degree, ngunit hindi naman sila nakakapagsalita ng Ingles. Ano kaya ang pakay ng mga ito sa Pilipinas?
Good morning.
Napansin niyo rin ba yung biglang pagdami ng populasyon ng mga Chinese students, partikular sa Cagayan, sa Tuguegarao?
Yes, maliwanag yan. Napakadami sila dito.
Ah.
And what is surprising is that they all claim to be enrolled in the graduate schools of some universities.
Okey.
Wala sila dito sa Cagayan State University. Hindi namin sila tinatanggap. Pero there are some universities that accept them, at ang nakapagtataka, Igan and Lala, is that they claim to be taking graduate studies, but they cannot speak English.
Oho.
So they bring translators along with them.
Oo. Mhm. Mhm.
And then the other disturbing phenomenon is that pag nagrerenta sila ng isang bahay or even a hotel, they rent the entire hotel, they offer to rent it for long periods, like 5 years.
Oho.
Pero ayaw ng mga hotel owners.
Oh.
So, but, and the other thing is, they are not only in Cagayan, no?
Oho.
According to our parish priests who are in our northwestern parishes, so adjacent talaga to the West Philippine Sea,
Mhm.
Laban Pinas.